Breaking news mga kapatid, Pakistan gumanti na sa Iran. Iran, hindi inakalang ganito pala kalakas ang Pakistan. Kung mababalitaan natin netong mga nakalipas na araw, ang Iran ay nagpalipad ng isang rocket na tumama sa Pakistan at nagdulot ng malaking pagsabog. Dito ay nagambala nila ang isang nahihimbing na bansa at sa ngayon ang Pakistan ay nagsisimula ng gumanti sa pagkakamaling ginawa ng Iran. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Naglungsad na ng sunod-sunod na pag-atake ang mga militar ng Pakistan at inatake ang isang grupo sa loob ng Iran sa timog silangan nito. Dito ay makikita na wasak na wasak ang gusali at sinasabing walang nasawi sa mga target ng Pakistan, ngunit nadamay naman sa pagsabog ang sampung mga sibilyan. Ayon sa Pakistan na nagsagawa sila ng mga pag-atake para sa mga militanteng grupo na nagtatago sa balwarte ng Iran. Gamit ng mga ito ang Chinese fighter jet na F J seventeen Thunder, J ten C Big Bros Dragon at isang U A V drone. Nagsagawa ng airstrike ang Islamic Republic of Pakistan. Gamit ang mga drone, pitong lokasyon ang tinarget ng Pakistan at tagumpay nila itong tinamaan. Sa pitong lokasyon na ito, nasawi ang ilang mga militanteng grupo na naglulungga dito. Isinagawa nila ang pag-atake dalawang araw matapos pasabugin ng I R G C o Iranian Revolutionary Guard Corps ang isang lungsod sa loob ng Pakistan. Ayon naman sa Iran na tinarget lamang nila ang isang grupo ng mga rebelde na nagtatago sa loob ng Pakistan. Kaya naman ang Pakistan ay nagsagawa din ng pag-atake at sinabi din nila na rebelde lang din ang balak nilang patamaan. Ibang-iba ang Pakistan sa lahat ng inatake ng Iran dahil ito lamang ang bukod tanging sumagot sa mga pagbobombang ginagawa ng Iran sa loob ng Middle East. Ang Pakistan ay handang makipaggera, lalaban ito pangil sa pangil. Sa kabilang dako naman kapatid, ang Iran na pag-alamang sinusuportahan ang lahat ng militanteng grupo sa Middle East, Hezbollah sa Lebanon, Houthi sa Red Sea at Hamas sa Gaza. Iisa ang layunin ng mga ito, sirain o wasakin ang Israel at kalabanin ang mga Hudyo at Amerikano.
Alam mo bang maraming pagkakamali na ang ginawa ng Iran at sa ngayon nasasangkot na ito sa napakadaming gulo at ang pinakahuli ay ang pag-atake nito sa Pakistan. Ang sigalot sa Middle East ay patuloy na lumalala, lalo na ang sigalot na nagaganap ngayon sa Red Sea, ang U S at Houthis. Breaking news mga kapatid, U S, U K at iba pang mga kaalyadong bansa ay umatake na sa Yemen. Ito na ba ang hudyat ng panibagong digmaan? Ito na ba ang simula ng World War Three? Nagsimula ang alitan ng mga bansang ito matapos atakihin ng Houthi ang lahat ng barkong dumadaan sa Red Sea. At bilang ganti ng U S, inatake naman nito ang ilang mga syudad sa Yemen na pinaglulunggaan at kontrolado ng mga Houthi. At magpasa hanggang ngayon kapatid, patuloy pa rin ang pag-atake ng U S at U K at iba pang mga kaalyadong bansa nito sa Yemen para ipakita sa Houthi ang gera na hinahanap nila. Ano naman kaya ang magiging sagot ng Houthi, lalo na ng Iran na itinuturing na kasangga ng mga Houthi? Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Sa ngayon kapatid, nagkakaroon na naman ng isang sigalot sa Middle East kung saan ang ilang mga bansa tulad ng France, United States, Denmark, Greece, United Kingdom ay nagpadala na ng mga barkong pandigma bilang pagtugon sa mga pag-atake ng Houthi sa Red Sea. Sa kabilang dako naman, ang unang pag-atake na ginawa ng U S at iba pang mga kaalyadong bansa ay noong Huwebes ng gabi, kung saan mahigit sa anim na pong mga targets ang inatake nila sa iba't ibang bahagi ng Yemen. Ang labing-anim sa mga target ng U S ay nasa loob mismo ng syudad, sa lugar ng Sanaa, ang kapital ng Yemen. Dito ay inatake nila ang mga pinaglulunggaan ng Houthi kasama na ang mga military airport at naval base ng mga Houthi. Ginawa ito ng U S at iba pang mga bansa para ipakita na hindi sila natatakot sa mga Houthi at handa silang lumaban. Sa katunayan kapatid, Houthi ang unang umatake kung saan ang ilang mga sundalo ng Amerika ay nagtamo ng mga sugat sa katawan.
Dahil dyan, ang presidente ng Amerika na si Joe Biden ay nag-utos na gumanti laban sa mga Houthi, dahilan para malagasan ang militanteng grupong ito. Sa Red Sea naman ay nagaganap ang isang napakainit na tunggalian kung saan ang ilan sa mga bansa ay nagpadala na ng mga barko para kaharapin ang mga Houthi. Nagsimula ang lahat ng ito nang atakihin ng mga Houthi ang lahat ng dumadaang commercial ship sa Red Sea. Bilang pagpapakita ng suporta sa Hamas na sa ngayon ay pinupuksa na ng I D F. Ayon naman sa leader ng Houthi na patuloy silang makikipaglaban at hindi sila titigil sa pag-atake sa Red Sea, lalo na sa mga commercial ship na dumadaan dito. Ayon sa leader ng Houthi na patuloy silang makikipaglaban para puksain ang mga Amerikano at mga Hudyo na siyang nagbibigay ng totoong kaguluhan sa mundo. At para tulungan na din ang kapatid nilang mga Hamas na nakikipaglaban ngayon sa Gaza. Pero isipin mo na lang kapatid, hindi naman gagawa ng pag-atake ang Israel kung hindi pinasok ng mga Hamas ang isang rehiyon sa Israel, at hindi rin gagawa ng pag-atake ang U S at U K at iba pang mga kaalyadong bansa sa Red Sea kung hindi inatake ng mga Houthi ang mga commercial ship na dumadaan dito. Kapag nagpatuloy ang ganitong klaseng labanan sa pagitan ng Houthi na nasa Yemen na suportado ng Iran, malamang hahantong ito sa isang malaking digmaan. Pero sana hindi na umabot sa ganon dahil maraming buhay na naman ang mawawala.